5 minute truce 'no?
We will bury them.
Ah, sige, 5
Ah, walang
5 minutes.
minutes.
aatake hangga't ano, hangga't hindi ay wait, hanggang 6:58, 6:57.
Ayan na.
Okay.
Okay, 6:53 na sa akin,
Naka full screen ba yung sa'yo, Puppeteer?
Ay hindi ako nag-record.
ah.
Hindi, naka full screen yung sa'yo, yung Red Alert mo, o naka browser mode ka pa rin?
Browser mode, mas maganda ba 'pag full screen?
Pindutin mo Alt F. Oo. Mas feel mo.
Maganda ba 'yun?
Kala mo nagre-red alert ka talaga.
Oo.
Alt F.
Oo, Alt F, okey sige mamaya, magbabago.
Ay!
Ngayon, gawin mo na habang ano.
Wala ding ore refinery dito. <laughs> Here we go
Oo.
Okay din.
again. We're doing this thing again.
Oo. So, wait lang. Alam naman natin na ano to, may 5 minute truce tayo. So, makakagala-gala tayo ng konti. Kapag nagkasalubong, magtimpi.
Mhm.
Ano bang definition ng truce na yan?
Wala pa namang ganun si Uncle.
Baka mamaya may makita ko engineer sa base ko eh.
Hindi. Hindi <chuckles>
Oh.
Hindi.
<laughs> Peaceful.
okey 'pag ano
Peaceful means?
'pag nagkasalubong pwede magpatayan, 'wag lang yung susugurin ka sa base,
Okay.
Oo, pag
Okay.
'di ba?
nagkasalubong, discretion na ng nagkasalubong yon kung ano.
Oo, pwedeng patayin 'yun.
Kala ko basta ano eh, non-combatants pwede eh.
Hindi pa.
Tangina.
Nasa taas ako.
Ha? Sa taas ka?
Ah, nasa taas ka ba?
Wah. Oo, sa taas ako eh.
Ah, mali yung joke ko.
So most likely, nandito ka sa ano ko. Sa kaliwa. Ako yung nasa kanan mo.
What are you all planning to do? What could we possibly all be planning to do?
Ay, Wait lang ah. I-stop streaming ko lang, nakikita ako ni Uncle.
Ay, <laughs> hindi ko tinitignan.
May gem. May gem pa.
Kahit naka-stream ka, hindi ko tinitignan.
May gem.
Na, ano tawag dito?
May gem pa naman yan.
True sight 'no?
The gentleman's truce.
Oo.
Truce nga, di ba? So,
Gem of True Eyes. Ganyan si Uncle eh.
grabe naman to.
Oh, bakit?
What do you think of me?
Thinking of you.
<laughs>
<chuckles> <chuckles>
What?
<laughs> That might work. Ayun na, may naghuhulog na naman ng tao. Oh, may may
This is a peace vessel. I'm sorry, this is a peace vessel.
Tang ina. Ang mahal, pagka-build mo ng war factory wala ka ng pam-build ng units. <laughs> Hayop.
Kailangan ko na ng tank. Ikaw dyan, dito ka.
Ano to? Bakit merong mga nilalunch dito?
Ah, puta nandiyan ka?
Kasi boy, gusto. Oh, relax ka lang. Oh, oh. Bakit tapos yung 5 minute truce? Isolate, Isolate, isolate. Isolate. Tapos gawa ka isa nito. Tapos gawa ka ng di na pala kailangan bumuo ng ano.
Ah, ito.
Kaya na to.
Oo nga pala.
Mahal. <clears throat> Sira niya ba? Good.
Hoy! Bakit meron na namang ganyan? Stop it, stop. Stop it, stop!
Kailangan ko nito. May gago pa naman dito na ano.
Sino na naman ang gago?
Ikaw masyado kang ano eh.
Hindi, yung...
Paghahalataan ka, lagi kang binabalak eh.
Syempre, yung ano, yung damdamin ko eh.
Ba't parang hindi ako nakasira ng tulay? Paano ba makasira ng tulay?
Control attack dun sa ano. Control attack dun sa tulay.
Sinubukan ko, ayaw eh. Pagod na nga sila, hindi pa sila nakakapatay eh.
Anong tulay yung sinisira mo?
Yung any tulay na
Naglag. Oh, ano na?
makita ko.
Parang tanga.
Bakit walang ano? Bakit wala akong option na gumawa ng spy satellite na yun pala? <laughs> Hindi ko lang pala makita kung nasaan. Sorry na, ayun na, gagawa na.
I-confirmed. Aha.
Di ka na mabiro, susugod ka naman lahat. Huwag mo isugod lahat.
Dala-dalawa lang.
O ayan, parehas na tayo walang primary. Busit ka eh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Damay-damay lang. Di pwedeng ikaw lang nag-e-enjoy.
Ayun. Ang alam ko, gumawa ako ng ano eh. Gumawa ako ng extra MCV eh. Saan kaya napunta yun?
Yeah.
Nasira kaya? Ito lang ang hirap dito eh. So, daming mga
Paano ka nakagawa ng extra MCV?
hindi ko din alam pero nakita ko yun sa production ko. And then gumawa ako. But then, hindi ko mahanap kung nasan.
Tangina, sarap.
Alright, I guess. Hirap din pag walang mapa. Puta.
Ba't ano bang, di ba ano ko naman, US ka naman?
Eh, nasira nga yung ano ko.
Spysat? Tapos nasira pa yung main base mo. Ano? Na low power ako. May SP, ah. Pinasok pala ako rito. Kayo mga plak kayo. Ano ka ng puta? Ano iniintay nyo? Pasko, bagong taon.
Bye-bye.
Pinaatake na yung base natin, oh. Abandon na yan.
<laughs> I got everything I need right here.
Puta puro flak. <chuckles> Hayop.
<laughs> At salamat dun sa dami ng rocketeer ni Uncle. Medyo maganda-ganda yung level ng plaque.
Hindi akin yun, eh. Ah, sumugod din ba sa'yo si ano?
Ay, yung violet?
Oo, sinugod ka rin pala niya?
Oo, si Uncle. Gago yan eh. Walang pinipili yan eh.
<laughs> Walang pinipilit. Dalawa lang ang choice ko.
<chuckles>
<laughs>
Oo, mamili ka ng ayos.
Kahit
Ganun lang yun.
sinong atakihin ko, merong consequence. Oy, wag mo sirain yan. Ikakamatay mo yan. Sabi sa'yo eh. <laughs> Sabugan ka tuloy.
Ano, ayun oh. Sige, tayo nyo na engineer. Ano ba yan? Ba't parang ako ang pinagtutulungan.
Bakit? Hindi ah.
Sandali.
Hindi ah.
Hindi pinagtutulungan, pero yung isang tawag dito, rocketeer umaatake sa baba.
How do you know that?
Tapos may GI na umaatake sa kanan ko.
<laughs> Napansin ko kasi may naglalabanan.
<laughs>
So I thought I'd help out. That's all it is.
Ah. Help out saan? Ba't ako, ba't yung SCB, yung MCB yung ano ko?
<unintelligible> Wala ka namang teammate, eh. Oh, anong tutulong mo?
Diba? Diba? Ganyan yan si Uncle, magulang yan sa magulang.
<laughs>
Wala na ako, i-GG niyo na ako, wala akong ano, wala na akong magagawa rito.
Nasaan yan?
Dito sa baba.
Nasaan yung mga yan?
<chuckles> Nag-iipon siya ng ano, nag-iipon na lang siya ng GI sa ngalan ng ano.
Mm. Libreng paratrooper.
Oo. Oo, pero bakit sa'kin papunta yung mga ano?
Alin? Alin?
Oo, ba't sa'kin papunta yang mga ano na 'yan, bakit akong tinutuligsa niyan?
Eh, ang dami eh.
Okey 'to, ah.
Ba't ang dami? Ba't ang dami mong tangke? Dapat hindi sobrang dami.
Oh, sige. Tagal magsidating, aba.
Oh. No, no, no. That's enough. That's enough. I said that's enough.
<laughs>
I've had enough.
Sabi.
Oh, wow. I like that.
Tangina hindi man lang nakarating yung mga troops ko. Kawawa naman yung family nung ano, mga namatay na soldier.
<laughs>
<laughs> Hindi man lang nakasigaw ng hurrah.
Oh, wow, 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 wow.
<chuckles> Balikan, eh.
Ano to? Ano to? Ano to? Bakit ka meron mga...
<laughs> Balikan, eh, paalis na, eh.
Unahin ko na nga tong walang yang to. Bakit ako winawalang yan ito?
<chuckles>
What have I ever done to you?
Pat Patayin mo na ako, wala na akong magagawa.
Naku, ilang beses ko nang narinig 'yan.
Sneaky.
Patayin mo na ako, wala na akong magagawa. Pero
Oo, wala.
Sneaky
pagdating mo dun sa base ikaw yung aatras.
Tanga wala talaga, bwisit na 'yan.
Oo, Kel, kung susugurin mo 'wag mo ko idamay ha, nakikita ko yung grizzlies mo. Ge, baba mo, south, south konti, south. Ayan oh, bagsak na
Nandito na, dinaanan mo na ako, eh.
Putang ina. <laughs> Naulol, 'di nahanap ang tamang lugar.
Kasi
It's just a diversion.
Dinaanan na niya ako. Ah, okey iniipon-ipon mo lang. Gago, dadalawa na nga lang yung eroplano ko, papasabugin mo.
Bakit ang hirap nyo kontrolin? <laughs> Napakasimple lang nung pinapagawa ko.
<chuckles>
Napakasimple lang nung pinapagawa ko eh.
Puta iniharap lahat dito, oh.
Let's go!
Yun, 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 yan, yan. Bilisan mo naman kumonekta. Bobo puta. Wala tayong kakatakutan diyan, sagasaan niyo boys!
<laughs>
<laughs>
Bwisit.
Alright.
Nadali ko sarili kong Crazy Ivan.
It's time. While you're busy doing that, Elimination!
Ah, talo ko lang 'to, pwede mo na ako eliminate, sandali lang.
<laughs> No, no mercy!
Dalawang building na lang 'to.
<laughs>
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 Ang tibay.
Dalawang building na lang. Oh, tapos ba't may mga nakatanga?
Ah, dahil yung mga flak cannon ba?
Oo, kailangan mo sirain pati block. Dapat may isa tayong mag-i-even ano, dapat even number.
Paanong even?
<laughs>
Hirap ng odd number.
Gamitin ko ang aking paborito dahil ito lang yung alam ko talaga eh.
Ano tayo,
Wag yung ano, OP ang Korea, eh, wag na 'yan.
Sige na nga.
OP yung ano, eh.
<laughs>
<laughs> America.
Black Eagles.
Parang unfair nga na ano, eh, wala kang laban, may dadating na lang.
O
Kahit mag-Patriot Missile ka, nakaka-survive yun sa Patriot Missile eh.
Oo.
Or maraming maraming Patriot Missile yung gagawin mo.
Mm. Nung nag-search ako ng ano, what's the best country, putang ina Korea, sabi niya Korea's OP.
<laughs>
Putang ina, sabi niya walang ano, walang counter sa Korea.
Okey na ang tatlong Amerika.
Oh. <laughs> Let's go, patriotism.
<laughs>
Ano ba ang ano, ano ba yung <chuckles> ano ba ang pre?
Unit count? Ano ibig sabihin ng unit count? Unit count sa...
Starting unit mo.
Ah.
Oh, gusto mo damihan natin?
Huwag mo nang damihan dahil lalo tayo <laughs>
Wag yung
<laughs>
lalong may madidemonyong umagre.
Credit, credit. O
Oy, bakit?
Putang ina.
Bakit? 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 Sinisecure ko lang naman tong area na to. Napaka...
Sine-secure mo base ko, putang ina.
<laughs>
<laughs>
But just so you know, malapit lang yun sa base ko. So, what can I do?
Ah, okey. Sige.
Iba micromanage mo nga. Oy, ay, oy, napaka-aggressive mo!
I-atras mo kasi yung tao mo.
I-atras ko yung tao ko.
<chuckles>
I'm right here where I'm supposed to be. Sorry ah, itong kanina pang nag-iipon na to ah. Kapal ng mukha nito eh.
Hoy, di ko iniipon diyan. Ito naman, oh. Di ako nag-iipon.
Kanina pa to eh.
Oo, sama ng ugali mo talaga, pusit.
Bakit mo iniipon dyan? Anong, what purpose?
Eh, saan mo gustong ipunin ko, eh.
Sa base mo!
Oo, sige tigilan mo yung pagpapaputok. Iaatras ko sila sa base.
Okay, malalaman natin ngayon kung anong nagagawa ng ore refinery.
Tinatarantado ako nito, ah.
Ore purifier.
Oh, sige.
Gumawa ko ng ore purifier. Wala kasing ano eh, no, description. Di mo man lang mahulaan kung para saan yung ginagawa mo eh.
<laughs> Okey, eto ore refinery. Para saan 'to? 'Yan ore refinery. Para saan nga 'to?
Oo nga. <laughs>
'Yan ore refinery nga.
Ano nga ang ginagawa?
Okey.
<laughs>
Forget it. Hoy, hindi nyo kailangan kasi pumunta dyan. Hoy, hoy, that's enough.
Okey, pwede.
Kasi mga ore miner to, masyadong... Ikaw, isa ka pa. Hindi mo din sabi kailangan pumunta dyan eh.
Ah. Eh, hindi yan.
Ah, gosh.
Nasaan yun?
Boom.
Kitaan mo naman ako ng isa, please.
Ay, bakit umaabot ka pa din? Stop it! Stop!
It's a demolition.
Oh, demol. Mamili ka ng troop na biglang nagte-teleport tas hindi napapansin hanggang hindi pa gumagalaw.
Wala ano tayo, honorable.
Sabagay. Tang-ina mo, oh.
Yeah, your sacrifice will be remembered.
Hala, gago sumugod.
Ano, sabay sigaw ng
For, ano ba?
For Mother Russia. Ay for Trump pala yan, for Trump.
Yan. Putang ina. Space Force! For Space Force! Gano'n. Yan, isa-isang unit, yan ganyan. Kuna talaga ng ano. Aba'y padapain mo yung mga GI mo, deploy!
Ayan na nga, oh. Ay, ayan na nga.
Asan na yung Mirage Tanks mo?
Di ko alam.
Nasa akin na lahat.
<laughs> Na-mind control mo?
Mm.
Na-suicide yan, Kel, ah. Tangina, parang Battle of Normandy yan, Kel. Ang difference lang, ang Battle of Normandy kinaya.
What?
Ubos, 'di ba?
What's going on? So, ano na nangyari? Sino nanalo dito?